Ang dakilang kalamidad ng ice cream. Ito ang pinakamainit na araw ng tag-init sa Coolville, at lahat ay excited para sa taunang Ice Cream Festival. Nangako ang alkalde na ang festival na ito ay magtatampok ng pinakamalaking ice cream sundae na kailanman ay ginawa. Ang mga tao ay nakapila ng milya-milya para makatikim. Sa gitna ng festival, mayroong isang bundok ng ice cream, chocolate, vanilla, strawberry, mint, at bawat flavor na maiisip mo, nakasalansan ng mataas na may mga sprinkles, whipped cream, at mga cherry. Ngunit habang patuloy na uminit ang araw, nagsimulang mangyari ang isang nakakatakot na bagay. Ang higanteng sundae ay nagsimulang matunaw. Mabilis, natunaw ang sundae, sigaw ng isang tao. Bago pa man makapag-react ang sinuman, nagsimula ng dumaloy ang ice cream na parang ilog, kumakalat sa buong festival ground. Ang mga tao ay tumakbo sa lahat ng direksyon habang ang dagat ng natutunaw na ice cream ay humahabol sa kanila. "Iligtas the sprinkles," sigaw ng isang batang lalaki habang sinusubukan niyang makuha ang mga ito ng marami. Ang alkalde, na napapanik, ay hindi alam kung anong gagawin. Ngunit pagkatapos, may isang grupo ng mga bata na nagkaroon ng ideya. "Gamitin natin ang mga kutsara natin," sabi nila. Dahan-dahang kinuha ng mga bata ang kanilang mga kutsara at nagsimulang kumain ng natutunaw na ice cream ng mabilis. Sumali rin ang mga matatanda, tumatawa at sumisipsip ng kalat. Sa hindi nagtagal, nawala na ang ilog ng ice cream, at ang lahat ay busog at malagkit, ngunit masaya. Ngumiti ang alkalde at sinabi, "Well, isa yang paraan para maglinis." Ang Ice Cream Festival ay naging pinaka-memorable na festival na nangyari, at mula noon, lahat ay nagdala ng kanilang pinakamalaking kutsara, saksi sa mga oras ng isang bagong dakilang kalamidad ng ice cream.